Hapon mga ka-idol. Ayan, kaulanan ay kami ay uh, andito ngayon sa Pugo. Pero kami pauwi na. Galing kami ngayong Pugo. Ayan, napaka umuulan dito mga ka-idol ngayon. Ayan, ang hangin ay norte. Parang may bagyo na talaga dahil norte na yung hangin. Ayan, oh, napakalaki ng hibas. Kitang-kita dito mga ka-idol yung dagat, oh. Ayan, medyo malabo lang kasi nga ay maulan. Ayan. Andito kami ngayon sa tuktok ng kabundok-bundukan. Ito. Nasa tuktok kami ng bundok. Ayan, kaulanan ay kami ay andito ngayon. Ayan pa, ang patak ng ulan sa tubig. Hibas? Hibas nga, laki. May gipit tayo ng hibasan, tayo nakasabaw pa ng sikad. Siya ang aking kasama sa paglagalag ng kaulanan. Ayan, napakaganda guys ng kanyang sombrero. Ayan. <laughs> Oh, napakaganda ng sombrero niya. Ayan, ako naman ay nakapayong. Ito, nakapayong si Inana. Ayan, tapos may kasama kaming isang bata. Yan ang kanyang apo. Napakaganda din ng kanyang sombrero. <laughs> Ayan, oh. Ayan. Ayan, lumalakas ang hangin. Ah, may bagyo talaga siguro dahil ayan, oh, ang hangin ay norte. Dito nanggagaling ang hangin, oh. Ay kapag dyan nanggagaling ang hangin, diyan sa mm, tapat ng camera ko na yan, ay merong sama ng panahon. Ayan. Ayan, malakas ang hangin. Ah, dito pati kami ngayon sa kabundok-bundukan. Ayan, oh, kitang-kita ang dagat. Kaso nga ay medyo malayo, malabo sa ating camera dahil medyo umuulan tapos malakas, malakas pa ang hangin. Dati kapag ka naandito tanaw ang isla ng Marinduque dyan sa lugar na yan. Dati tanaw dyan ang isla ng Marinduque. At dito naman sa lugar na ito tanaw ang isla ng Romblon. Ay ngayon, uh, umuulan, tapos malakas ang hangin kaya hindi natin matanaw ngayon ang isla ng Marinduque at isla ng Romblon. Ayan, kitang-kita ang pamuti ng alon sa dagat lalo na dito sa tabi dahil malaki ang hibas. Ah, napakasarap ng ng panghibasan. Ah, kaya kami umahon ngayon mga ka-idol ay sana'y kami mangunguha na naman na.